Okay. Massage, massage ko ba?
Ano man? Massage. Eh, matulog to ka. Ako niya massage, massage mo.
Hindi ko katulog.
Dapat tulog. Titulog ka lang eh. Piyong ano mata mo ba?
No?
Kay pamunong gani.
Ah, pagkasakit ng lawas, kundi ko katulog. Kaya ga, gusto ko ano, ma- once ma-massage mo ko, matulugan ko dayon.
Tulugan tayo, hindi nga haw. Kinalagi massage ka haw. Massage ko gulingon mo eh. Matulog man ko.
No?
Eh, pamunong gani bala. Kay ma mapuway, matulog na ko.
Yeah, massage ko ba?
Eh! <laughs> Massage ka ka?
Grabe. <laughs> Dasig, gusto kwarta.
<laughs> Ano sakit si mo? Anong sakit si mo? Tindampe.
Mukhang pira.
<laughs> Ah, then dampe yung now, now.
<laughs> Dasig ba?
Then, then, sel din.
Tanan nga lawas.
Tanan nga lawas. Tanan nga lawas.
Oo.
Te, din, din, tanan nga lawas. Is- Isa kalibo lang.
Ala, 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 ano, mag-umpisa ka massage din now.
Sa likod.
O, ti, may likod massage. Pila gid gusto mo ang mag mapamassage ko to gani sa mga mall o mga mga bulag, mga ano da four hundred lang.
Kailan man ang mall ya? Namin niya ako massage ya. Nagigitnit pa.
Na, <laughs> lang po. Ang medyo hard la. Di. <laughs> Inaya lang kastigo militar na mo ya.
Nayon din nayon eh.
Inay, inay.
Diba mo inay? Kung todo gani mga kikaw inay.
Ang hard.
Gusto mo hard?
Agi, agi.
Di hard man bala!
Agabalos ka.
Ano na yung gusto? Hard man bala? Di hard man na!
Ang sakto lang.
Oh. Ang sakto na na. Sakto mo bala.
Wa.
Tama na na. Agay! Sakto na na! Sapat eh. Pamasahe ka lang. Tapos na.
Tanan niya lawas.
Tanang lawas, isa kalibo na bayad mo. Tanang lawas, get?
Ubi demanding ka ba?
Demanding man. Wala ka di mo tama na na. Matulog.
Ang kamot pa.
Kamot pa. Gusto mo kamot pa? Isa kalibo.
Lo.
Oh. Te. Gusto mo pala kamot. Tamo tanat kada, kada part sa lawas sa presyo. Isa kalibo.
Ara oh, do <laughs> kurtaan siya.
Ang katama isa kalibo. Ang isa kalibo.
Dahil lang, namin si mo ba sa kalibo, kamot lang sa kalibo.
Wow. Te, pila kamot mo aw?
Dua.
O, duwa. five hundred, five hundred sa kalibo. Ang dali, dali.
Nga, mo.
So, ta. Okay. Naya lang.
Okay.
Gwapo mo na yung massage.
Ano ba massage pala?
Oh. Sa kalibo, isa kalibo, nakaduwa na ako kalibo.
Tinatura ka may likod kag may kamot.
Oo. O, ti kung nagpamassage ko to sa mall, naka, ano na, four hundred lang na minami, ginauti-utiyan pa.
Mm. Laway na sila yari nami ako niyaw. Nga chap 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 pa.
Gasalig ka kay gabi na mo, wala na sa mall nga abre.
Mm. Mm.
Gay!
Tama na lang. Tulog na ko. Aga, tama na lang ka matulog na ko. <laughs>
<laughs> Sino ba?
Ano ba kita?
Kung mag-massage ko gani, uti-uti gid.
Ano? Tiyak uti man to akon.
Uti-uti gid yan eh. Kulang na lang kay isaw ko buhok, sino ba?
Di ba ano, ano pagit gusto mo?
Tiil pa eh.
T L? Isa ka libong T L man.
Wa, lu. <laughs> Sino ba?
<laughs> Hindi ka, hindi.
Kumuso ko itlog ba?
Bala ko tayo mo yan. Ah, bala ko kung sada. Tulog na lang kuya eh. Bala ka daya. Hindi ka rin bala ka daya eh. Hindi kompleto yung mga massage karon.
Oh. Ah, sino ba?
<laughs> Be?
Basta kayo, kayon mo.
Isa. Oo.
Hindi pagpadalian.
Oo.
Daman mo lang. Eh, kayo ah, sa T L. Ito bata, gamay ba? Gwapo na niya karate.
Di massage ko sa mo heart man pala.
Ang massage gina mo na o, gina mo mo na o, yung mo ya karate, ano na ya?
Ate, sige ah.
Matsyag mo sa akon, ano ba?
Amo na. Amo na. <laughs>
Gay!
Di abal mo muna muna man pala.
Gwapo ka, sulod kamot mo sa karipunat ko.
Ay. <laughs> Sige na ko buho kalibunan mo. <laughs> Tatlo mo na bala oh.
Diba?
Oh. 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 Oh, sakto na na.
Kasi ba?
Ala, alangan pila.
Kayo ba?
Na, namangkot ka kung ang isa kalibo, tag pila ka oras aw?
Kayo ba?
Ang isa kalibo na, one seconds lang na, mayo gani, nag five seconds basta.
Sige, na, ah, eh, ano ka, expert?
Oh, wala ka, wala ka namangkot sa akon. Ang isa ko kalibo, manukot ko, one seconds lang.
Gwapo mo lang to.
Te, ano bakit gusto mo yaw?
Do, ano man niyo?
Matulog na ko gani.
Ang ulo pa.
Ulo? Ang u- gusto mo ulo pa? Dos mil ang ulo.
Lo.
<laughs>
Gwapo ba? Diyos mio.
Dos mil ang ulo.
Dako-dako gid ulo ko ako.
Ano ba siya mo?
Dako-dako iba na namatsyag mo ha. Tara pala oh. Oh, hindi ko imasaka mo. Oh.
Imulod ako.
<laughs> Natural.
Magulang.
Ang gulang. Oh, may dos mil ka wala.
Wala.
Oh, titulog na ko.
Ngara na si mong kwarta.
Ah, matulog na ko. Sa bata. Good night.
Pamassage ka man sa akon, bla. Magmassage ko tiuti. Halin kuko, tiil, kamot, tudlo, tanan, likod. Kulang na lang buhok, isa-isaon ko. Ako na lang mamassage ah. Total ulo naman lang ni. Mabayad gid ko siya dos mil, way ng kwarta. Ano sa gold? Nami siya ba? Marumaro klase ba yun?
Yeah, boy.
Kung ika'y nababagot, iniisip ang mga problema, dito ka lang, huwag magatubili.
Nababagot. Ah, yeah.
Relax ka lang, sabayan ng ngiti.
Yeah, boy, the Wonder Boy.